Ano mo, ano sabi mo, mga yan? Sabi mo?
Timpla kita kape.
Ay, huwag mo, huwag, huwag. Ako na mo, ako na. Dinala na kita pandesal eh.
<laughs>
Ako na mo, ako na, ako na, nakakahiya sa'yo.
Mapa, matapang ba doy?
Hoy, nakakahiya man sa'yo.
Grabe.
Oo, bigyan na lang kita isang daan para pauwiin na kita ngayon.
Grabe, sandaan.
Si kulang ini kalapot.
Kulang ay alam mo, hindi mo makarating.
<laughs> Ma, malakat lang siya.
Hanggang Pitix lang yan.
I- isang daan din kay Migo, oh. Isang daan din kay Migo, oh.
Ah, way kuya ako niya, wala na ko, wala na ko budget, naubos na.
Oo, oo. Oo.
<laughs> Naubos ang budget ko.
Utang ka pa nga kay Papa eh.
Bebe, be.
Tama na ito, Doy.
Hmm, bahala ka na. Ah, tingnan mo si Mika, sana si Mika.
Butang pa na tubig ko, siya siya.
Hmm.
Ibiling yata yan.
Alec! Kami to si Moy Moy, kala yan may...
Ito ini tayo mo lang pag tapos ng suka niya mo na.
Ito si Moy Moy parang bago ng bago, tanong ng tanong eh.
Hmm.
Tanong ng tanong eh. Oh.
Jesus.
May sabaw pa niya.
Saan ka galing sa biyahe?
Hindi nga ako nakabiyahe kasi nga walang may nag-book. <laughs> Tayo. Sa bagay, hindi naman Miga, ano mas umaga pa si Kalbo ng, ng gulo rito para kumain.
Butang na ako ng tambok ba?
Buti nga para nga makapagligpit na maaga.
Oh, naka, oh, nakakain na kaagad si kay...
Nalabas na nga ako kasi ko labas ko tapos.
Ah, oh, si Kapobre nyo nakakain na kaagad, oh.
Yung pala katalite.
Oh. Oh.
Umuulan.
Oh, nakakain na si Kapobre nyo.
Talite.
Nagulo ko si Mika at si Moy Moy, oh. Ito si Moy Moy.
Kape.
Moy Moy Kapobre, yan, oh. Ito talagang pobre nga Moy Moy.
Na, na, nalala ko din ng isa na vlog-vlogger. Ara, may kuan, may amo.
Oh.
Niya. Tingtin niya. Tingnan mo si Muy Muy, oh. Ang hirap hulihin ni Muy Muy. <laughs> Nalala ko nga hindi.
At ah, guys, kain tayo, kain. Morning, morning sa inyong lahat. Ah.
Hmm?
Sa isang phone ko?
Mm, aga pa, nanggulo ako rito kay Kapobre Alma.
Mm. Mami ko sa taas.
Oh.
Hindi ko na nakakita ko na. Maligo ka pa, be?
Good morning sa inyong lahat at God bless you all. Ingat kayo.
Ha?
Hindi na daw.
Bye-bye.
Ako hindi ako naman.
<laughs> Ano ang mukha mo, Jay? Ano yan? Ano ang mukha mo? Nagising ka ni tito mo, Kapobre, no? Oh, ano?
Gising sila.
Doy!
Ano?
Doy!
Nadamay ka, no?
Doy! May video na sa ang galing gumaya.
Di.
Mm.
Di pag siling ko nga, nagtawag ko, niya wala klase, uy niya na, uy, mabanding tayo mami, wala klase bukas. Ah, naka-timing.
Ah, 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 talagang, talagang angas mo, ah.
Naka-timing siya. <laughs> Mabanding tayo.
Mabanding tayo, mami.
Wa maayos na ba?
Be! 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 Basta iba nga sopya.
Ano, saan tayo? Saan tayo banding? Ah?
Ako sa Pure Gold ang mabanding.
Saan tayo banding? Ah?
Sopya.
Saan, saan?
Grocery, grocery daw.
Sa Pure Gold. <laughs>
Tahimik ni maingay. Oh. Sabi gani ni sino kaya ito nagmuno. May gani na kay iba ugali sa isa, iba ugali sa isa. Nang kumbaga may maghagaray, may mas
Do into into, do ganggang ganggang. Ano anong ganggang do into do into do into into.
Tawag ko na siya ganggang, hindi gani nigra. <laughs> Sabi ni Gian, bakit tawag mo si Mami Nigra?
Oo. Oo. Hmm.
Hindi ko kasi si Mami mo noon, tulad kayo, kanegro.
Hmm. Oh, do into into into, oh, do ganggang.
Ngayon, ano tingin mo kay Mami mo maputi?
Oh, ano ano? Ano yun?
<laughs>
Ano yun? Aba?
Ah!
Aba da ba?
<laughs> Big tummy, oh, no?
Tingala sa nga bakit nigra? Di nga, hindi naman nigra.
Big tummy.
Pa?
Yeah.
Nga, hindi lang din na si Mami nigra.
Oh.
Tawag ka mo.
Ano sabi pa? Ganggang ano yan? Do, do into into pa oh.
Ah, okay, ti alis to padya mo, pero kung malayo ya, aywan ko.
Bongbong.
<laughs>
Wala.
<laughs> Oo,
Uy, Albert, alam ni mahal na Panginoon nga lahat sila
Dito, wala po ko lang.
oo, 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 hindi, hindi
dinadasal ko.
Maubos mo kanin mo?
naman ang, hindi naman ang, ang ano niyan eh, hindi naman
Huwag ka maupo.
Eh, hindi mo pwede yan na ita.
ang comment na yan, hindi naman ganyan eh. Hindi naman ganyan ang comment eh.
Uy, mo kapiyo.
Papa, pa, hindi naman, hindi naman ganyan ang comment pa eh.
Ay, mo pandesal biyo. Uy, mo timpla.
Yan na na yung timpla kaya hindi na sa kabalo.
Ilang pa, sige lang pa ako mabal.
Iba na yung timpla ngayon niya.
Ano yan, Moy? Ano yan, Moy? Ano yan? Ano yan?
Sinilas eh.
Ano yan, Moy? <laughs>
Kaya ako ni.
Ano yan, Moy? Para, para ma-upload kita, para maging bida ka naman, Moy ba?
Aha.
Lagi, lagi ka ng kontrabida eh.
Hindi na ako.
Amoy, lagi ka ng kontrabida eh.
Hindi na naman.
Pa para, sana maligo, Moy, sana maligo.
Sa kanyakan.
Aw, marami nagpa-vlog doon, Moy.
Oo.
Ah?
Marami ka vlog doon.
Wala na, wala na pala pa doon drone.
Wala yata.
Ha?
Wala. Wala doon may nagpapalipad.
Walang drone doon?
Wala. Puro lang ganyan-ganyan lang.
Alin?
Ayan, camera, picture-picture lang yung ano mo.
Ganito ang mga kamera nila.
Mm.
Amoy, ganito rin.
Mm. Pero wala sila ano yung kapalipad.
Sinasabi mo, Mika.
Sabi ko, first time nga matagal na nga panahon nga nagkakasama magkapatid.
Mig, sama ka rito. Hindi, saglit lang, saglit lang.
Parang historical. Yan. Historical sa makatagalan nga panahon. Ngayon lang sila nagsama mula nang nag-aasawa sila.
Oh, happy ka, happy ka.
I'm happy because ano, nagkakasama-sama kami lahat.
Ah, happy, happy siya. Happy siya. Akala ko di ka happy.
I'm happy.
Ah.
No, tama na baka tama na.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ah.
Nakatulo ang luha ya.
Tama na.
Lagyan ni Mami muna ito.
Ah.
Ah, papi, mapasok yung first ni Gigi.
Ah. Ah. Yan, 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 yan,
Tama na, baka maiyak ka.
Ba, oh?
ito ang anong, ah, ito,
Slipper ko sapatos.
Aldrin,
ah.
Sapatos.
tama na, baka maiyak na.
Ah, may maiyak na, maiyak na si Miga.
Oo nga,
Na,
Oh.
tama na kasi baka maiyak.
maiyak naman siya, oh.
Um, Ah, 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 tama na.
Kuha na kayo sa akin na ano mo.
Hmm.
Ano sapatos mo, Jen?
Lika, lika, lika.
Jen?
Ano na sa bayo, yaman?
Lagay ko lang muna kaysa...
Hindi.
Yan, yan, yan.
Masira ang bulsa sa sapatos sa kwan mo.
Hindi naman dito.
Kukunin mo sapatos mo.
Sige na, ako ang kamay na. Pag mo na yun ah. Yung tubigan?
Puso, puso, puso.
Kamo muna kasi mabilis pa si mami. Mabilis na naman ako eh.
Mahal yan sapatos mo. Dali, suot ka.
Mga tubig ah!
Ay, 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 ay.
Mga sabi nyo ah. Dito ka, dito ka.
Papa.
Medyas ko lang pa kuha.
Dito.
Papa.
Dito ka.
At ako, sa anong mukha mo yan?
Upo, upo.
Patubangan ko yung camera.